Kapag iniisip natin ang mga anghel, madalas nating naiisip ang mga imahe ng mga makalangit na nilalang na may maningning na mga pakpak at mga banal na mensahero na may hindi pangkaraniwang kagandahan. Gayunpaman, sa mga makalangit na nilalang na binanggit sa mga kasulatan, mayroong isang klase ng mga anghel na ang pagkakakilanlan at layunin ay nananatiling balot ng hiwaga, ang mga Ofanim. Bihirang banggitin at madalas nakakaligtaan, ang mga Ofanim ay isang palaisipan na humahamon sa mga iskolar at teologo sa loob ng maraming siglo. Bihirang banggitin ng Biblia ang tungkol sa mga misteryosong anghel na ito. Ngunit sa pamamagitan ng hindi direktang paraan at pagsasama-sama ng ilang mga talata sa mga biblikal na interpretasyon, maaari nating malaman ang lahat tungkol sa kanila, lalo na sa pamamagitan ng propetang si Ezekiel upang mabunyag